Sa bawat hagkan at yakap, damdamin ay pumapalakpak. Ang pagmamahal sa magulang tunay na walang kapantay. Sa kanilang pag-aaruga, init ng pagmamahal ay sumasabay. Kahit sa hirap at ginhawa, kanilang pagmamahal ay tunay.
Sa bawat ngiti at luha, pagmamahal nila'y naglalaho. Ang kanilang pagsasakripisyo hindi kayang suklian ng kahit ano. Sa tuwing may problema, kanilang gabay ay laging nariyan kahit saan man tayo magpunta. Kanilang pagmamahal ay hindi mawalan.
Sa bawat araw na lumipas, pasasalamat ay nararapat sa pag-aalaga at paggabay sa bawat hakbang na tinahak. Kahit na malayo tayo, kanilang pagmamahal ay hindi maglalaho. Ang pagmamahal sa magulang, tunay na wagas at dakila.
Sa bawat pagsubok na hinaharap, kanilang lakas ay nagbibigay. Sa bawat tagumpay na tinatamasa, kanilang tuwa ay nararamdaman. Kahit na sa mga pagkakataon, tayo nagkakamali at nagkakasala, kanilang pag-uunawa at pagpapatawad ay tunay na walang kapantay.
Sa bawat araw na dumaraan, pagmamahal sa kanila'y ipakita sa bawat salita at kilos, respeto ay laging isama kahit na tayo'y lumaki at nagkaroon ng isa, eh, sariling mundo. Ang pagmamahal sa magulang hindi dapat mawala o matapos.
Sa bawat araw at panahon na nagdaan, inyong pagmamahal, dakilang haligid pundasyon. Sa hirap at ginhawa, kayo ang gabay, mga magulang naming minamahal, sa inyo'y pasasalamat ay walang katapusan.
Bawat aral at payo ay aming sinusunod. Sa iyong mga pangarap kami laging sumusuporta. Kayo ang ilaw sa aming madilim na landas, iyong pagmamahal. Aming lakas at inspirasyon, walang kapantay, walang hangganan.
Sa bawat tagumpay kayo'y naririyan sa inyong mga yakap. Mundo'y nagiging masaya at liwanag. Mga magulang naming minamahal, kayo ang aming buhay. Sa inyong pagmamahal kami laging nariyan. Kayo ang tanglaw sa aming puso't isipan.
Kahit ang panahon ay dumating at lumipas, sa inyong pagmamahal, kami laging nanatili. Sa inyong mga aral, kami laging nagiging mas matatag. Mga magulang naming minamahal, kayo ang aming lakas at kahulugan ng kaligayahan.
Bawat sandali sa bawat kabanata ng buhay, inyong pagmamahal aming pinapahalagahan at tinatanggap. Mga magulang naming minamahal, kayo ang aming mundo. Ang inyong pagmamahal ay dakila, kami laging nasa inyong tabi, sa inyong piling.
Tila mga bituin sa gabi, sila'y patnubay. Sa gitna ng dilim, liwanag sa daan. Bawat hakbang, bawat pag-ikot ng mundo, bakit sa bawat yapak, kanilang kapiling nandun.
Sa bawat kagipitan, sa bawat hinagpis, sila'y nag-aalay ng wagas na pag-ibig. Hindi umaatras, hindi nagdadalawang isip, handang magbigay, handang magsakripisyo.
Ang bawat ngiti, ang bawat halik, sa mga yakap na puno ng pag-ibig, buhay na puno ng pag-asa at pagmamahal, sila ang daan patungo sa tagumpay.
Kahit na ang araw ay lumipas na sa puso't isipan, kanilang pagmamahal ay tanging sumasagi. Walang kapantay, walang katulad. Ang pagmamahal ng magulang walang hanggan.
Sa bawat tibok ng puso ng ina, sa bawat pangaral ng ama sa dilim, pag-ibig na walang pantay, kayamanan sa pamilyang ito, sagisag ng pagmamahalan.
Sa bawat araw na lumipas, sa bawat hanggat at yakap, laging nadarama ang init ng pagmamahal sa piling ng pamilya, tunay na walang kapantay.
Sa mga hamon ng buhay, sa hirap at sa mga pagsubok, nakatatak sa puso at isipan ang halaga ng tunay na pagmamahal sa pamilya.
Sa tuwing ako'y nalulumbay, sa tuwing ako'y nabibigo, may mga kamay na laging handang umalalay, mga puso na laging nagmamahal ng wagas.
Ang pamilya ay biyaya mula sa langit. Ang kanilang pagmamahal ay hindi matutumbasan. Sa bawat sandali, sa bawat araw, sa piling ng pamilya, tunay na saya ay matatagpuan.
Sa kanilang pagmamahal, ako'y nabubuhay. Sa kanilang yakap, ako'y nagiging malakas. Sa piling ng pamilya, tunay na ligaya ay matatamasa. Pagmamahal sa pamilya, walang katumbas at walang kapantay.
Sa minamahal kong mga magulang, naririto ako para magpasalamat sa inyo. Ang inyong pagmamahal ay walang kapantay. Sa bawat pagsubok ay kayo'y laging kasama. Ang inyong mga yakap ay nagbibigay lakas. Maraming salamat sa pag-aaruga. Pagmamahal ay tunay na wagas.
Kwento, alaala, sa bawat pahina ng buhay, ang at ang kanilang pagmamahal nagbibigay ng lakas at inspirasyon sa amin sa bawat hakbang na aming tinatahak.
Sa bawat gabi't umaga, sa bawat paglisan at pagbabalik, ang pagmamahal ng magulang laging taglay sa puso't damdamin namin. Kahit ang buhay ay puno ng pagsubok at hamon, ang kanilang pagmamahal nagbibigay ng lakas at determinasyon.
Bawat yakap na mainit, sa bawat lambing na di mabilang, ang pagmamahal ng magulang, tunay na kayamanan sa mundo'y walang katulad. Sa bawat halik at pahinga, ang kanilang pagmamahal laging buo at tunay na walang hanggan.
Kahit nasa dilim ng gabi, ang kanilang mga halik nagbibigay liwanag sa aking puso. Sa bawat hakbang, sa bawat galaw, ang pag-alalay ng oras at pagmamahal laging handang sapat.
Mga gabing puno ng tanong at agam-agam, may mahiwagang bisig na handang humimas kahit sa mga sandaling magulo at malabo. Ang pagmamahal ng magulang laging buo at tapat. Kahit ang, kahit pa ang mundo ay magbago, lumipas, ang kanilang pag-ibig mananatiling matatag at tunay sa bawat hinga, sa bawat galaw. Ang pagmamahal sa magulang laging nakaukit puso't isipan.
Sa mundong puno ng gulo at ingay, mayroong lihim na tahimik na pumipigil sa paglayo. Sa bawat araw na lumilipas, ang pagmamahal ng magulang ay walang katumbas.
Kaya't sa bawat tula't salitang inilalahad, ang pag-alaala at pasasalamat laging handang ipahayag. Sa pagmamahal ng magulang, walang kapantay sa bawat araw. Sila'y aming tanglaw at gabay.
Ang tula na ito ay para sa pagmamahal sa mga magulang. Tungkol sa ina, nangunguna ang inyong pagmamahal. Dahil sa iyo, aking kaligayahan. Sa aking pangarap, sa aking lahat. Ina, salamat sa iyong malawak na pag-ibig.
Tungkol sa Ama, mahal na Ama, sa mga tawag ng araw ng pag-asa, natututo kami sa pagmamahal na iyon. Sa iyong Panginoon, nakikita, nakapagtibay na rin.
Tungkol sa kasiyahan, mahal na kasiyahan sa mga pagpanahon ng kaligayahan, natuto kami sa saya at pagmamahal na iyon. Sa iyong saya, nakita kita nakapaglalang ng saya sa aking puso ang iyong pagmamahal.
Tungkol sa mga magulang. Sa pagmamahal sa mga magulang, isang liham ng puso, ng pag-ibig, ng pagkilos sa bawat pagsubok, sa bawat pagsubok, nakikipaglaban ang mga anak sa kanyang mga magulang.
Tungkol sa lahat, sa lahat ng araw, sa lahat ng gawa. Salamat sa pagmamahal ninyong mabuting magulang, ngayon at kahit saan man ang oras. Mahal ninyo kami at kami nakakatuwang magmahal sa inyo.
Palad ng mga magulang, tahanan ng pag-ibig, dangal at pangarap. Sa bawat yakap, sa bawat ngiti, sa puso mapagmahal, walang kapantay.
Kahit saan ang unos hamon ng buhay, sa aming puso'y laging makakasama. Sa kanilang mga kamay, lakas at sigla, bawat pintig ng pagmamahal walang humpay.
Gabi't umaga sa bawat hakbang, sa landas ng buhay, sila ang gabay. Ang kanilang pag-ibig lihim na sandata, sa piling nila, mundo'y puno ng saya't saya.
Kanilang mga pangako, di mabubura sa mga puso naming mga anak, laging magmamahal sa bawat pagtawid, sa bawat pagsubok, sa pagmamahal ng magulang, di matitinag, di mababaliwag.
Sa kanilang mga pangaral, sa kanilang mga halakhak, pag-ibig na di malilimutan, di mawawakasan. Sa bawat himig ng pag-ibig, musika ng puso. Sa magulang, buhay ay laging may kulay at husay.